Alright. Mana tayo mga sikop. So, mana to? Junar. So, fishing adventure. Ado, vlog. Sa follow niyo ang page kay Taga-adlaw. Post. So, lit kayo. Let's go! Shout out na itong bagong pana. Edit Palo. Ano? Quick release. Alright. Let's go. Oh, punta. So mao to mga kasikop, padung na ta karon mamana. Naa ta diri karon sa Luway. Pasensya na itong tingog kay pagaw kay ta. Unang kuha tayo nato kining rumpe. Gamay-gamay ra ni siya pero solid na kayo. Goods na kayo ni pang tinula. Diri nakita ta og good size nga timbungan. Basta gabi lami gyud kini kulor no, nya magpundo ra. So mo ni nakuha na nato na ning isa. Og diri nakakita pud ta og bulo nga tilapia. Ingon sila bawal ni pero tinuod dili ni siya bawal. Daghan kay baligyaan ni sa mga merkado. So ning kuha pud ta og isa. Nakakita na pud ta diri og ikaduhang timbungan mao tong atong gitira. Pero unfortunately wala gyud nato nakuha, nakaikyas, sayang kayo. Nasundan pud diri og usa ka tambak. Kini nga isda ganahan jud kay ko mokuha ani kay lami kay ni siya og prituhon. Og another timbungan na pud ato nakita, good size na pud ni siya. So ato na lang gisigurado kay basin mawala na pud. Pero at this time nakuha na gyud nato. Goods na kayo. Ay nadungag nato nga timbungan. Og diri first time gyud nako nakatagbo og dako nga mamsa. Nag night dive ta no. Sayang lang gyud kaayo. Paspas kayo siya og dagan unya lalom-lalom na ni siya. Sige lang ko gukod pero dili ko patakag tira kay quick reload ra akong gamit. So katong nakaduol na ta atong gipaningkamutan nga maigo kaso di kay nakalikay. Oh, grabe akong pagmahay ani pero wala lang nato pugsa no kay ang importante safety ta ka makasaka. Pero grabe kasayang, mura gyud kog naluya.
What? Ay, nako. Oh, no, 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 no. Pero gapadayon gyapon ta diri. Og diri nakakita ta og lapu-lapo. Duha ni sila ka buok gatapad pero gisiguro na to ng medyo good size na. Oh, atong gihinay-hinay og tira. Atong giduot ni kay para sure gyud nga makuha og all goods na kuha gyud nato ning usa ka lapu-lapo. Unya kay pila ka balik-balik nato wa mo gyud nagpakita tong mamsa. O kini lang sa atong kuhaon. At least naay pang inun-una nato karong gabi una. Og nasundan pa gyud og isa ka dako-dako nga blue nga tilapia. Dili gyud ni bawal sa amoha mo nang ginakuha namo ni diri kay daghan mo kay ni siya nga isda nga makita diri sa amoang lugar. Og before ta ni saka na gapahipi diri nga danggit at na lang pod gikuha ni kay at least natay pandungag-dungag inununan. Goods na kay ni. Og pagsaka na to mao ni atong mga kuha karon mga kasikop no. Naguba pa gyud ni atong buya. Og kini all goods na, at least natay panguli.
Sayang ang mamsa, sayang ang mamsa.
Og mao pod ni mga kuha sa atong kauban, daghan po kay sila og kitong. Og kining kadublag, lami kayo na atay pang sinugba. Og shout out po dahil sa mga mamanaay diring lugar. Isa ni sa mga master aning lugar. Sakto kayo sayo minahuman, so among tirada ni magsinugba mi. Unya napod tay para pang kinilaw.
Yay, kinilaw. Bato kinilaw.
Kina ni?
Kilaw na ta mga kasikop kay kumana na to nga. So kumutan sa atong suka. Ay damas na to. So kamuto na to kay ang gyapon. Limpyo man tag kamot. Alright, kinilaw presko kayo. Presko na kinilaw. Ah, ay kinilaw. Sinugba. Uy, kamiyaw. Grabe. Yawa kayo. Panggutom, gipanggutom.